Sa gitna ng Suicide Prevention Month ngayong buwan, tila magkakasunod naman ang mga ulat ng pagpapatiwakal. Ayon sa isang grupo, depression ang pangunahing dahilan ng suicide. Ang kilalang fashion designer na si Jean Goulbourn na may anak na nagpatiwakal, ibinahagi ang kanyang advocacy kontra depression. Live mula sa Makati, may report si Ruth Cabal. Ruth.
Jiggy, ngayon ngang Suicide Prevention Month, nangalampag ang isang N G O sa obserbasyon nitong tumataas na insidente ng suicide sa bansa na tila hindi raw nabibigyan ng pansin ng ilang ahensya ng gobyerno. dalawampu't pitong taong gulang ang anak ni Jean Goulbourn na si Natasha nang magpakamatay sa overdose. Akala raw ni Jean moody lang ang anak dahil kakabreak lang sa nobyo at stressed pa sa trabaho. Yun pala may depression na ito. Siyam na buwan daw niyang napansin ang kakaibang kilos ng anak hanggang sa mag-suicide na ito.
Highly intelligent. She knew what was happening to herself. And she said, Mom, there are times I don't feel like myself. I feel like I'm out of myself. And the, one of the things that struck me is she says, I see life in black and white. Wow, the feeling is terrible. You feel like helpless because there's a lot of arguments and fights that go on between a depressed person and the family, and the family members who don't know it's depression the way it was for me.
Anim na buwang nag-spiritual at psychological counseling si Jean para tuluyang matanggap ang pagkamatay ng anak. Pero inabot siya ng limang taon bago naisipang magtayo ng foundation na ang pangunahing layunin ay magpakalat ng impormasyon tungkol sa depression na siya raw pangunahing dahilan ng suicide. Sa datos ng Natasha Goulbourn Foundation, aabot raw sa seventeen percent ng mga Pinoy ang depressed. Isang Pilipino naman daw kada araw ang nagsusuicide, pero tingin ng foundation, higit pa rito ang mga nagpapakamatay na hindi lang naire-report. Isang libong tawag sa telepono raw ang natatanggap ng foundation kada araw mula sa mga kumukonsulta tungkol sa depression at iba pang mental problems. Obserbasyon ng foundation, madalas maapektuhan ng depression na nauuwi sa suicide ay mga kabataan.
You have a low grade and you feel like a failure, you get depressed. Bullying is a very, bullying in school is a very major cause of depression among students. Uh, failing grades, did I mention failing grades? Yeah, failing grades. Uh, your familiar situation, a broken family, you lose a boyfriend, you lose a girlfriend, uh, you lose a close friend. Just about anything that has a negative impact on your feeling of soul.
Ilan daw sa senyales para malaman kung depressed ang isang tao o may suicidal tendency ay kung parating malungkot ang itsura. Nag-iba ang kilos, hindi kumakain at natutulog ng maayos o di pumapasok sa eskwelahan o trabaho. Nagpapakita ng risky behavior, halimbawa ay nagda-drive ng sobrang bilis. Nagsasabi na gusto ng mamatay. Dapat raw dalhin agad ang nagpapakita ng mga sintomas ng depression sa doktor o kaya ay ipa-counseling.
If people know that depression is not insanity, If they know that it is not because of a personal weakness or a personal failing, if they know that it is not because they cannot cope with the situation, if they know that in fact it is a disease like diabetes, and that like diabetes, it can be managed and treated, and that it's episodic, it will disappear, it will go away. It has a beginning and it has an end.
Ayon sa Department of Health, masasabi pa rin daw na ang Pilipinas ang isa sa may pinakamababang suicide rate sa buong mundo dahil na rin daw ito sa malapit na relasyon ng pamilyang Pilipino at ang pagiging relihiyoso ng maraming Pinoy kung saan tinuturing na kasalanan ng magpakamatay. Sa datos noong nineteen ninety-eight, nasa two point eight percent ang suicide rate sa bansa, higit na mababa sa average na sixteen percent suicide rate noon sa buong mundo. Pero aminado rin naman ang D O H na posibleng may underreporting o hindi nare-report ang mga suicide case. Bagamat napansin na rin daw ng D O H ang mas madalas na report ng suicide sa kabataan.
Di ba, younger people, medyo hindi pa maayos yung ano ba, yung pananaw sa buhay, di ba, yung sense of right or wrong hindi pa gaanong develop. Marami na kasi ngayon na suicides, parang impulsive behavior siya, lalo sa ano, lalo sa mga bata. Di ba, yung ibig sabihin, not necessarily na depressed yung yung bata. Pero usually, di ba, kasi hindi pa ano maayos yan, gagawa na lang, biglaan na lang.
Jiggy, payo rin itong Natasha Goulbourn Foundation na mahalaga rin yung healthy living, yung maayos na pagkain kasi paniwala nila as long as tumatanggap ng tamang nutrients yung katawan kasama na yung utak, posibleng maiwasan yung chemical imbalance na isa raw sa mga dahilan ng depression. At syempre, mahalaga pa rin yung malapit na at communication sa pagitan ng family members. Jiggy?
Ruth, nabanggit mo yung mga senyales kanina, no? Eh kapag nakitaan naman ng uh, senyales nga ang isang tao sa pinakasimpleng pamamaraan, ano yung dapat gawin?
Jiggy, ang sinasabi nga nila na kung makita mo na may konting kakaiba doon sa behavior ng isang tao, lalo na sa adolescents, dapat daw ay maging bukas ka na kaagad at kausapin mo na yung taong yan dahil mahalaga daw yung communication at dapat ay makinig ka daw kung ano man yung nais sabihin sa'yo ng tao na yon at hindi mo daw dapat maliitin na pag sinabi na na gusto nang mamatay or sawa na siya sa buhay niya dahil konting uh, maliit na senyales daw yan dahil dapat totoo na daw yan doon sa taong yan kaya seryosohin mo daw yan dapat, Jiggy.
Base doon sa interview mo doon sa mga eksperto, itong uh, dumaraming kaso ng mga kabataan na nare-report na nagpapakamatay, ano kaya yung uh, dahilan talaga nito at uh, paano ito maiiwasan?
Jiggy, isa sa nabanggit na nga nila dyan, yung breakdown doon sa family as yung so, uh, basic support sa society. No? So, mahalaga pa rin na magpatuloy yung malapit na relasyon sa pagitan ng family members dahil nga kad- kadalasan daw ay napapabayaan na itong mga kabataan. So, exposed na sila sa iba't ibang factors, negative influences sa society. Kaya medyo mas nawawala na yung hold ng kanilang family. Kaya mahalaga talaga na mapanatili yung close family ties, Jiggy.
Maraming salamat, Ruth Cabal.